Kamusta mga kabos? Ako nga pala ulit si Boss Jay, nagbabalik ang kaibigan nyo na minsan malas pero madalas swerte. <laughs> Gulo ko, no? <laughs> Ngayong episode, pag-uusapan natin ano nga bang malas <laughs> at ano ang swerte. Sabi nila, kung nadapa ka sa kalsada, malas. <laughs> Pero kung may nakapulot ng wallet mo tapos binalik, swerte. Pero para sa akin, minsan choice din yan. Kasi kung lagi kang late, malas mo ba yun? O kasalanan mo na yon? <laughs> Ikaw ba? Naniniwala ka ba sa agimat, pampaswerte o feng shui? O mas naniniwala ka na ang sipag at tiyaga ang tunay na pampaswerte?
Kwento mo naman sa akin, boss, <laughs> baka yan akala mong malas, yun pala ang daan papunta sa swerte. Kaya relax ka lang at baka bukas ikaw na ang suswertehin.
Oh, siya! Hanggang dito muna tayo mga kabos. Ako si Boss Jay, lagi nagpapaalala. Huwag lang puro dasal, kumilos din para swerte ay magtagal. <laughs> Okay, alright. Ba tayo dyan? Alright. Salamat sa pakikinig, guys. Ingat kayo at sana lagi kayong swertehin. Pa-like at pa-share po at para makagawa pa tayo ng maraming video katulad nito.